Labimpitong individual ang naaresto, dalawang improvised explosive device at anim na mga baril ang nasamsam sa isinagawang Joint Law Enforcement Operation sa Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ang detalye sa report.
Alas singko trenta ng umaga, araw ng Lunes, March seventeen, nang ikasa ng mga elemento ng ninety I B, Ampatuan Municipal Police Station at Provincial Mobile Force Company ang Joint Law Enforcement Operation sa Barangay Kapinpilan ng Bayan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakahuli ng labimpitong individual at pagkakasamsam ng dalawang improvised explosive device. Sa isang engkwentro naman sa pagitan ng mga sundalo at miyembro ng Armed Lawless Group sa lugar, nasabat ang anim na matataas na kalibre ng baril, kabilang ang dalawang M sixteen rifles at apat na M fourteen rifles. Sinabi ni six oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Edgar Cato, ang mabilis at epektibong pagtugon ng mga sundalo ay patunay aniya sa kanilang determinasyon na sugpuin ang mga banta sa seguridad sa kanilang nasasakupan.